Hi guys! Welcome back to my channel. Ito na nga, sa unang pagkakataon ay nagsalita na si Bea Alonzo na idinaan niya sa kanyang Instagram post at syempre nakatag din itong si Dominic Roque. So parang pareho nilang desisyon na magbigay ng joint statement tungkol sa kanilang hiwalayan. Ito nga inamin na nga ni Bea na inurong nga talaga nilang dalawa ni Dominic ang kanilang engagement. At sad to say daw, sabi ni Bea, marami ng mga paratang na hindi naman totoo. So baka may chance pa yan magkabalikan kasi engagement lang ang inurong. Pero sinabi din ni Bea na ito na nga, may nagsabi na ng kanilang breakup na hindi nila alam. Kaya yan, nagbigay na sila ng statement kasi marami ng speculation, lalo na kay Dominic, marami nang ibinibintang kay Dominic Roque. So abangan natin ang latest update kung ano ba talaga ang dahilan. So yan naman po guys ang ating update sa ngayon. Hanggang sa muli. Bye-bye. Ayan. Bea Dom, hiwalay na nga. So wala na talagang kasalan na matutuloy.